Magandang araw, mga mima ko. Tara, samahan niyo kaming dayuhin ang isang tindahan na sarit-saring sitsirya at kutkutin. Dito lang yan sa Kenneth Road, Pinagbuhatan. Una nga natin pinuntahan yung mga wafer na to. Talaga ang sasarap at ang mumura pa. Sa halagang 3 for 100, marami ka ng pagpipilian. Ito nga pala yung napili namin, banana chips tsaka yung singaling. Kumuha nga pala ako ng limang piraso nito kasi pwede rin naming pangbaon to. At talaga naman ang dami naming binili. Marami din silang mga tinda na pwede rin ipangpasalubong. Meron silang cookies, biscuits, kutkutin, mga mani, at iba pa. At sunod namin na puntahan, ito yung mga cookies. Meron din silang 3 for 100 at yung mga cookies ay 105 ang isa. Kumuha rin pala ako ng limang piraso dyan na pwede pang sawsaw sa kape. At yan din yung napili ko, yung butter cookies. Dahil hindi siya gaano matsokolate. At meron din pala sila dito chicken oil tsaka yung chicharon. At talaga naman ang dami mong pagpipilian. Pwede mong ipagpasalubong. Meron din pala sila ditong sarit-saring mga biskwit. At isa pang bestseller nila ay yung biscuit sinatab. Sa halagang 100 pesos lang, makakabili ka na ng assorted na biskwit. At meron din sila iba't ibang flavor niyan. Pwede mong pagpipilian. At sa kabilang banda, dito naman nakalagay yung mga gummies nila. Iba't ibang uri ng gummies, size at flavor nito. Meron din sila dito mga marshmallows. At sa bandang itaas, yung mga biscuits sinatab at yung mga chichirya. Iba't ibang uri ng mga chichirya na pwede niyong pagpipilian. Thank you, mga mima ko. See you on my next vlog.